Eat na natin.
Akin na to.
Hingi ang mama.
Akin na to.
Ah, ano, oh, tignan mo, oh.
At na mama kain.
Oh, tatanggal yung tenga.
Ibalik mo daw.
Pakulo na tubig. Picturean yan.
Ayaw
Ipakain yung puwet, kakagatin niya.
Ayaw niya nga ipakain eh.
Oh, wow, wow, wow.
Akin na to ah.
Kakainin na.
Timpla Milo.
Timpla Milo, eat na natin yung napay.
Tanggalin ko na to ah.
Wow.
Naano niya na baboy daw yan? Wow.
Ah, nam, oo.
Nam.
Ah, eat na natin to ha.
Eat na natin to.
Pahingi ako ng ulo ng... Ito na lang puwet kain ko.
Kagat.
Yung isang baby na lang ah. Oh,
Yung it's a food. Hello, oh.
Napay to, napay. Eat na.
Tanggalin ko na to. Kanina pa ako dito ah.
Binidyo niya dapat si Carmen. Kainin na natin yan.
Hala, kinain mo na yung isa kanina. Paano ba yan? Hala, ikaw kumain yan, oh. Ikaw kumagat niyan, ah.
Ala, kinain ng puwet. Oh, oh.
Wow, wow. Binalik Ayun.
Ay, binalik na, binalik na ng mama. Oh, ayan na.
May kagat.
Ayan na. Balik na.
Paano yun? Oh, ah.
Ibalik na.
Ah. Ah.
Huwag mo na, ano, matutrauma yung bata.
Hindi tuloy. Eh, no, no, no. Wait, ah, wait, wait. Ito, tinapay ito.
Nam yan.
Bread. Food yan, pagkain yan. Mukha lang siyang baby pig, mama pig.
Nakita niya kasi
Baby pig. Nagnenene lang siya.
Tapos kakain ko na.
Pero tinapay yan.
Hala, tatanggal mo.
Hindi, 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 hindi.
Huwag mo kaya, ano, hayaan mo muna.
Huwag na, mamaya magsasawa din yung papakain niya sa atin. Ay, hindi, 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 no, no.
Alisin mo na nga yan. Imbis nakakain na tayo eh.
Bakit kasi ganyan ang pagkain? Mukhang pig. Kawawa man, no.
Kapatid niyo kasi.
Oh, tama na, tama na. Ah, Magtimpla na ng kape.
Ano?
Sasawsaw natin to sa kape. Ha? Sasawsaw.
Chocolate ba yung loob?
Ay, magpakulo ng tubig. Magsasawsaw.
Yun.
Mono way.
Magpakulo na ng tubig. Isasawsaw natin to sa kape. Ano to eh? Parang pandesal lang to eh. Sawsaw sa kape. Ha? Kakainin na natin. Ah, Mama Pig.
Hindi, eat.
Baby.
Eat to, eat.
Ba't ini-eat mo rin naman ang mama, ma? O, sila din. Kakainin din natin sila. Paano ba yan? Ano?
Kagat na.
O, kumakain sila. O, parang ikaw.
Hindi, magpapakulo siya. Ah, ibalik na, ah, ibalik. Ayan na, ibalik na. Ibalik na yung puwet.
<laughs> Wala na yung puwet.
Yung ano, yung buntot.
Ay, puwet tuloy.
Yung buntot yan, yung buntot. Papakulong tayo dyan. Sasawsaw natin sa kape ha, para mamaya sarap ha. Apo, sarap. Pagtimpla tayong kape, pwede na siyang kainin. Okay, pwede na kainin. Get na natin. Ikaw na unang magkuha. Ibalik mo! Ayan na, binalik na yung ano. Binalik na, oh, wala.
Kunin mo na to para tapos na yung nene.
Oo,
Kunin mo para wala na nene.
Tama na daw siya magnene, ha? O, kugat na natin yung isa, ha? Get na.
Natanggal ulo na ito. Iiyak to.
No.
Hilahin mo! Tapos na sila magnene. Ah.
Tapos sila magnene. Paano yan? Nagugutom na ako. Oh my God. Oh my God. Ang anak ko. Eh, paano yan? Merienda natin to eh. Merienda. Kakainin na natin. Hindi naman yan ano eh. Hindi naman yan totoong pig eh. Hindi naman yan totoong pig eh.
Nakita ka na ba ng pig? Oh? <laughs> Dikit ang pig. Oh.
Ba yan, hindi tapos ang lahat eh. Hindi tapos na, nakakain na dapat yan eh. Anong mata yan? Ano, was? Oh, ano? Maldita ka. Wala, maldita to.
Ano dito? Boy, ako.
Ano na nga to? Ay, bakit no?
Ay, nako. Paano natin kakainin yan?
Ano nga yan eh? Ano nga yan eh? Baka ganyan niya, bigla niya nahila. Oh, kagat mo nga, kagat mo.
Tapos na siya magnene. Tapos na. Tapos na siya magnene. Get
No, natanggal mo.
Tapos na siya magnene. Kakainin na natin siya.
Hindi matutulog siya. Tanggalin mo na siya dyan para sleep sleep na siya. Bili, hilahin mo.
Opo, sleep na.
Oo.
<laughs> Ala, naputol mo sa dulo mo.
Kain na natin. Isip na siya.
Naputol mo sa dulo mo. Paano ba yun?
Eat mo na siya.
Bite.
Oh. Okay, very good. Tapos na. Kumain na. Tama na nga yung